Hunyo na. Panahon ng tag-ulan. Since night shift ang sked ko, alas 9 na ang uwian namin. Paglabas ko ng gate, ramdam ko na agad ang malamig na hangin dala ng malakas na ulan. May bagyo pa ata. Naghintay ako ng jeep for almost 30 minutes pero wala pa rin dumadaan. Pag inabot ka nga naman ng malas, oh. Pagod na pagod na ako that time at gusto ko na talagang makatulog. So I have no choice left but to ride a bus. Since then, I really hate riding on a bus. Nahihilo kasi ako tsaka sumasakit yung ulo ko. But I lost my patience waiting kaya nung may dumaan na bus, sumakay na ako. I took the leap of faith. Siksikan nung time na yon dahil rush hour. Standing na naman. Buti na lang, may bumaba sa isang kanto at dahil malapit ako sa bakanteng upuan, I took the vacant seat. Then I closed my eyes. Habang nasa kalagitnaan ng pagbabiyahe, nagsimula na ngang mag-umpisa ang ikinakatakot ko. Umiikot yung sikmura ko na parang may gustong kumawala sa bibig ko. That familiar feeling gives a sudden chill on my entire body. Sinubukan kong kumalma. Inhale, exhale. But it didn't help. Gusto na talagang lumabas nung nasa lalamunan ko. Parang kinakalaykay yung kalamnan ko. Nagmamadali akong hinanap yung plastic na pinaglagyan ng lunchbox ko. Nasagi ko pa si kuyang natutulog na may cap at bahagyang nakayuko. Nagising ko ata. And I feel ashamed because nakatingin silang lahat sa akin. Then suddenly, the guy beside me handed me his handkerchief and a piece of candy. "Here, take it." Nagpasalamat ako sa'yo. Then you say welcome, and the conversation went on. You even asked me kung bakit ako sumakay ng bus kung nahihilo lang din ako. I tell you the whole story. Then, kwinento ko pa yung childhood memory ko tungkol sa bus. Wala kaming dala ni mama na plastic noon, kaya wala akong choice kundi sumuka sa labas ng bintana. Pero dahil sa sobrang lakas ng hangin, <laughs> bumalik sa amin ni mama yung mga naisuka ko. And worst, sa mukha pa. Diring-diri kami that time. <laughs> Grabe, diring-diri kami that time.
Tawang-tawa ka naman sa kwento ko. Halos sumakit nga yung tiyan mo kakatawa eh. I was starstruck with your smile. In fairness ah, ang puti ng ngipin mo, pang commercial ng toothpaste. Mas lalo kang gumagwapo. Kamukha mo si Tom Rodriguez. Mas bata lang ng onte. Ang lalim ng mata mo. Tapos, ang ganda. Itim na itim. I asked you kung may lahi ka and you nodded. Sabi mo, yeah. Half German, half shepherd. <laughs> Ako naman ang tumawa. You have a great sense of humor and a funny one too. You pulled a lot of corny jokes at dahil mababaw lang ang kaligayahan ko, tawang-tawa naman ako. Grabe. May kasama pang luha. I noticed that malapit na ako sa destination ko, so I bid my farewell. You asked for my number. Ang cute mo nga nung time na yun eh. With matching kamot pa sa ulo. May pakamot ka pa sa ulo habang tinatanong mo sa akin, "Can I get your number?" Sabi ko naman, eh di wala na akong number pag kinuha mo. Pero syempre, hindi na ako magpapakipot pa, binigay ko naman. Pa-chicks pa ba ako? Eh, ikaw na yan. You gave me your sweetest smile and said goodbye. "Hi, this is John. Can I ask for a date? Or can I ask you for a date? Meet me at a coffee shop exactly 3 p.m. today. Hope to see you there. From unknown number." I know it's you. Dahil ikaw pa lang naman ang pinagbigyan ko ng number ko eh. Tapos, may nakalagay pa sa panyo na John. I didn't hesitate to go there at exactly 3 p.m. Andun na ako sa meeting place natin. Then, there you are, wearing a black polo shirt na bumagay sa maputing kutis mo. I walked slowly towards you. You were smiling widely. You were smiling widely while waving your hands. Feeling ko, nag-slow mo lahat. Na parang tayong dalawa lang. Totoo pala yon. Akala ko kasi sa telenovela lang yun nangyayari. "Hi! It's nice to see you again, Miss." Sabay lahad ng kamay mo. Lianne. Inabot ko naman ang kamay ko.
I feel <laughs> the sparks between us. Well, not literally, but it feels like I had butterfly in my stomach. Kinilig ako. You said that you wanted to take it seriously. You want a formal relationship, not only a casual dating. You are a straightforward person and matured enough to handle relationships. Tapos ka na palang mag-aral and you are currently managing your parents' business. Pero nakakabilib lang na NGSB ka pa. At first, syempre hindi ako naniwala. Sa gwapo mo ba namang yan? For sure madaming naghahabol sa'yo. I asked you why. Then your explanation was amazing. Sabi mo, I want to settle for a person who can make my heart beats fast for a lifetime. I want to set morally upright example for my future children, not a badass one. Relationships should last forever, not just for the meantime. It's a serious matter that only real man can understand. We shouldn't look for the right person because in God's will and perfect timing, He will give that person when you're finally ready to settle down. Slow clap for you. Pang Miss Universe ang sagot mo. Sali ka kaya dun, baka mauwi mo yung corona. <laughs> Pabiro kong, syempre, pagbibiro ko sa kanya. You just laughed, then stare at me. Pero sa tingin ko, binigay na nga siya sa akin. You added. Tumawa ako na medyo awkward. I'm not dumb to understand that you are referring to me. Hindi naman sa assuming ako, pero slight lang. So I changed the topic. I ask you kung mahalaga bang virginity ng isang babae. Of course it is. Virginity really matters. It's God's precious gift to all women. You should give it to the person who deserves that. But for some instances, it doesn't really matter. There's a lot of person out there whom they are just a victim of wickedness and cruelness of others. Mga taong halang ang kaluluwa na nagawa pang mang-rape para sa sariling kaligayahan. It's a serious case that we really need to eradicate.
Speechless na naman ako. Bukod sa sense of humor mo, malalim ka rin mag-isip. At that very young age, I'm pretty sure that you will achieve a lot of things, especially when your heart wanted it. Sari-saring bagay pa ang napagkwentuhan natin, parang tindahan lang ni Aling Nena. Sari-sari ang laman. Pumunta tayo sa arcade after that. Shooter ka pala sa basketball, ah. Tapos yung panghuli, yung sa isda-isda. <laughs> Ang galing mo dun. Kaso nga lang wala tayong nakuhang teddy bear. Every time kasi na maiaangat mo na, bigla na lang mahuhulog. Then, pumunta tayo ng KTV room. Kumanta tayo and I admit na hindi ganun kagandahan ang boses mo. At hindi naman sa pagmamayabang, <clears throat> may say naman ang boses ko. Pero nakakainis lang na dalawang beses ka nakakuha ng 100 na score while ako 98 lang. Ayun, in-enjoy natin yung araw na yon. Tapos, kumain tayo sa Mang Inasal. Nakatatlong rice tayo together at halos maimpacho na. Hindi nga tayo makatayo eh. Nag-jeep tayo, pero dahil puno na, sumabit ka na lang. Naiinis nga ako eh kasi agaw atensyon ka. Parang nagseselos ako, ewan. Hinatid mo ako sa bahay namin, then you said the words I've been waiting to hear from you. Hindi ko na patatagalin to. Can I court you? No. Let me rephrase it. I will court you whether you like it or not. I promise to never hurt you. In case you reject me, I'll accept it. And I'll be a man to stand on the consequences of loving you. Hindi ako makakibo. Sa sobrang tuwa ko, nahalikan kita sa cheeks. We're both shocked, pero kalaunan ay itinawa na lang natin. I can't sleep that night. Nagpagulong-gulong ako sa kama ko dahil sa tuwa, sa kilig, sa saya. Until my phone beeped. One message received from John, my loves. Sleep tight, my love. I enjoyed this day. See you tomorrow. Pahinga ka na ha. Mamahalin pa kita. Ay, nako. At dahil doon, mas lalong hindi ako nakatulog. Kinabukasan, formal kang nagpakilala sa magulang ko bilang manliligaw ko. Nagulat pa ako kasi ganun ka kaagang pumunta doon.
My father did a very great job interrogating you. Confident ka namang sumagot with a heart sa bawat tanong niya. May pagka-abnormal din yung papa ko. Sabi niya, "Congratulations, you passed the test. Dahil dyan, magdala ka ng alak mamaya, shot tayo." <laughs> Sabi niya sa'yo, 'di ba? <laughs> Nakakatawa. Sabi naman ng brother ko, "Yee, finally, may nanligaw na kay ate." "Kuya," sabi niya, "beware ka dyan kay ate ha, mabaho utot niyan." <laughs> Okay lang yun, pati utot niya mamahalin ko. <laughs> Yun yung sagot mo. Namula ako dun. Kakainis. Then, sabay-sabay tayong kumain ng dala mong palabok. Close ka na agad sa family ko. Grabe. Ako pa yung na-OP. Pinagpaalam mo ako kay mama at papa para pumayag naman. Pero, ipinagpaalam mo ako kay mama at papa at pumayag naman agad sila. Sinabi mong ipapakilala mo rin ako sa family mo. So, we are legal, both sides. I felt nervous that time, but the excitement consumed me. We arrived at your home exactly lunchtime. Magandang bahay niyo. Well, hindi na ako nagulat na may kaya kayo dahil halata naman sa'yo. Kumatok ka at nagulat ako nang inopen ito ng kamukhang kamukha mo. Shocked ako. Hindi naman sa noon lang ako nakakita ng kambal ha, pero nagulat lang talaga ako. Palipat-lipat ang tingin ko sa inyo. After few seconds, you broke the silence. "Xavier, meet Lianne. Lianne, meet Xavier, my twin brother." Pag-i-introduce mo sa amin. Pinakilala mo ako sa mom at dad mo, tuwang-tuwa sila dahil finally may dinala ka na raw na babae sa bahay niyo. Ako daw pala yung lagi mong kinukwento sa kanila. As the days passes, as days passed by, mas lalo pa akong na-in love sa'yo. Mas napalapit ka sa family ko at ganun din ako sa family mo. Laging chaperone yung brother mo, si Xavier, kapag nagde-date tayo. Third wheel, ika nga. At dahil doon, mas lalo kong nakita ang pagkakaiba niyo ni Xavier. He is easy-go-lucky and go with the flow kind of guy. While ikaw naman lagi mong pinag-iisipan yung mga desisyon na ginagawa mo. Magkaiba kayo.
Pero may isa kayong pagkakatulad. Ang pagmamahal niyo sa pamilya na hindi matutumbasan. Kahit kailan, hindi ko pinagkamala na ikaw siya o siya ikaw. I know you that much, the way you think, the way you move, the way you show your love for me. Sa ikalimang buwan ng panliligaw mo, I finally said yes. Naging official na tayo. Ang romantic nga ng scene nung sinagot kita eh. Nagpipiknik tayo sa seashore while watching the sunset. Almost perfect scene for the both of us. Umabot tayo ng 3 years. Kasama kitang umakyat sa stage para kunin ang diploma ko. Kasama kita habang unti-unti kong naaabot ang pangarap ko. Kahit kailan, we didn't make love. Dahil sabi mo dapat kong ibigay sa'yo yun kapag kasal na tayo. Of course, we had some little fights and misunderstanding, but we definitely surpass over the arguments before, or definitely surpass over the arguments because our love for each other is much greater. Mahal na mahal mo ako. At ganoon din naman ako sa'yo. Pero hindi pala laging saya at ligaya. Hindi pala tayo laging magkasama. Darating at darating talaga ang panahon kung saan susubukin ang tiwala at pagmamahal niyo sa isa't isa. May inalok sa 'yong kontrata abroad, maging architecture ng isang malaking company. Matagal mo nang pangarap yun kasi sino ba naman ako? 'Diba? Matagal mo nang pangarap yun, kaya sino ba naman ako para pigilan ka? You asked for my permission. Sinabi mong mas mahalaga ako doon dahil ako mismo ang pangarap mo. But I insisted na pumunta ka doon dahil alam kong deep inside, gusto mo talagang tanggapin yon. It's your passion and profession. We made a promise na tayo pa rin hanggang dulo. Walang iwanan. Kapit lang. And the LDR begins. Araw-araw tayong nagsaskype. Totoo ngang mahirap dahil bukod sa magkalayo tayo, magkaiba pa yung oras natin. Ang hirap mag-adjust. Hindi kita pwedeng tawagan kapag gusto ko dahil busy ka. But you assured me na ako lang. You never failed to make a call. You never failed to ask me if okay ako. Pero hindi pa rin nawala ang bigat na nararamdaman ko. Araw-araw akong nangungulila sa'yo. May time na pumunta si Xavier sa bahay at pinagkamalan kong ikaw siya.
That was the first time I thought he was you. Araw-araw akong umiiyak dahil hindi kita kapiling. But Xavier was there to lift me up. He was there through the bad times. Lagi niya akong pinapasaya. Sa pamamagitan niya, napunan ang pagkukulang mo sa akin. I never planned to get attached on him. Unti-unti akong bumigay sa tukso. Hindi ko man lang inisip ang mararamdaman mo. And Xavier confessed his feelings for me. Mahal niya daw ako matagal na. That day, I started to avoid him, pero masyado siyang matigas. Hindi siya nagpatalo. Palagi siyang pumupunta sa bahay, sinusuyo ako. Nagdadala ng bulaklak kahit sa workplace ko. Hatid sundo niya rin ako. Ginawa niya ang lahat ng bagay na hindi mo nagawa sa akin. That's when I realized that the temptation defeated me. That's when I realized that I'm slowly giving up sa relasyon natin. Hindi pala ganun katibay ang pagmamahal ko sa'yo. Me and Xavier kissed torridly on his car. The thing we didn't did before. Dahil hanggang smack lang tayo. I felt guilty. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa'yo na kami na ng kapatid mo. I became cold. Pero ikaw, hindi ka pumalya na iparamdam sa akin ang pagmamahal mo. Kahit nararamdaman mo ang cold treatment ko sa'yo. Then one day nag-video chat tayo. You were crying. You asked me kung bakit ako naging cold. It's tearing me apart when I see you crying. Iniwas ko ang tingin ko sa'yo. Tinanong mo ko kung anong problema. Umiling lang ako. Then I ended the call. That night, nag-isip ako kung anong kailangan kong gawin. Kung ano ang mas matimbang sa puso ko. Kung sino sa inyo. Kung ikaw ba o yung kakambal mo. I have been longing for you for almost 1 year. At lahat yun napunta sa kapatid mo. Therefore, I made a decision. I made a decision. I texted you. Mag-cool off muna tayo.
Hindi ko sinagot lahat ng tawag mo at hindi ko na rin nireplyan lahat ng message mo until one day. My family went on our province since it's vacation. Nagpaiwan ako dahil may trabaho pa ako. And that day, Xavier went to our house. Nagluto siya at nag-movie marathon kami. That moment became intense. He closed our distance and he kissed me. I kissed him back. And the rest was history. Pero habang nasa climax kami, we heard the door open. It was you. Nakita mo kaming nakahubad habang ginagawa ang bagay na kahit kailan ay iningatan mong hindi makuha mula sa akin. Galit na galit ka. Nagpupuyos ka sa galit. Nag-aapoy ang iyong mga mata. Sinugod mo si Xavier. Then you punch him. At ang mga katagang lumabas sa bibig mo, ang ikinadurog ng puso ko. Happy 4th anniversary, love. You said it while crying. Binalot mo pa ng kumot yung hubad kong katawan. Tapos tumakbo ka papalayo sa akin. Tinawagan kita maraming beses. Pero wala kang pakialam. Yun na pala ang huling araw na makikita kita. Kasi wala ka na. You died. Dahil sa car accident. Because of overspeeding. At lasing ka pa. Pumunta ako sa lamay mo. At galit lahat ng pamilya mo. Nasampal pa ako ng mami mo. Hinagis niya sa akin yung bank account mo. At yung account natin na pinag-ipunan mo para sa future natin. May dalawa pang tickets. Trip to Hong Kong. Naalala ko, sinabi ko nga pala sa'yo na pangarap kong pumunta sa Disneyland.
Bakit mo to nagawa sa anak ko? Mahal na mahal ka niya. He even planned to surprise you. Dapat ngayon kayo pupunta ng Hong Kong eh. Pero wala na. Wala na ang lahat. Umalis ka na dito. Ayaw ko nang makita ang pagmumukha mo. Pagtataboy sa akin ng mama mo. Wala na akong nagawa. Umiyak na lang ako ng umiyak. Humagulgol ako. Dala ng pait ng pagkawala mo. Sinisisi ko ang sarili ko. I blame myself to the point that I committed suicide, but it failed. Wala na akong maramdaman. Parang gusto ko na ring mamatay. Then, that's when I realized that you are my one and only true love. Na isang pagkakamali ang nagawa ko with Xavier. Mahal pa rin kita, John. Please come back, my love. I promise I won't do the same mistake again. Hinding-hindi na kita sasaktan. Ikaw lang ang gusto ko. Ikaw lang ang kailangan ko. Ikaw lang ang laman ng utak ko. You mean so much to me. Kung maibabalik ko lang ang oras, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin ko. I'm sorry, John, for making the biggest mistake in my life. Sorry naging marupok ako. Sorry nasaktan kita. Pero mapapatawad mo pa ba ako kung susunod ako sa'yo? I love you so much, John. I'm sorry. It's too late. Love, Lianne.
Huy! Bakit naman parang matamlay ka? Nako! Knows mo na bala ang Growtol Mega? Growtol Mega, multivitamins ini para sa mga teens and young adults nga may edad 12 years old pataas. Ang isa ka box ini is 80 capsules ang sulod. No? Isang capsule lang sa isa ka adlaw, sapat na. O, para sa diin ini siya? Syempre, para may energy ikaw, loves. Bakod ang imo nga immune system, mangin mas matalas ang imo nga pinsar, mas mangin matalas ang imo nga pinsar, mangin normal ang imo nga blood circulation, ma-improve ang imo nga skin appearance, kag mangin manami ang imo nga tulog. Growtol Mega!